Nakasanayan na nating isipin na ang mga kometa ay mga tipak ng yelo at alikabok. Pero paano kung ang isa sa kanila ay hindi tipak ng yelo, kundi isang sasakyang pangkalawakan ng mga dayuhan? Si Tatlong-I Atlas ay panauhin mula sa ibang bituin sa ating sistema at gumagawa ng mga bagay na di maipaliwanag ng siyentipiko. Isa lang itong bihirang kometa. O baka may eskadron ng dayuhan na dumadaan sa harap natin. Ang mga interstellar na bagay ay itinuturing na eksepsyon. Bihira lang daw ito noon, pero dati pa yon. Parang basta lumilipad lang ang Tatlong-I Atlas. Anong kakaiba dito? Pero talagang binabasag niya ang mga inaasahan. Iba ang kemikal na komposisyon niya kumpara sa mga karaniwang kometa. Hindi normal ang kilos at hugis nito. Bawat bagong detalye ay nagpapalakas ng isang ideya. Paano kung hindi ito likas, kundi teknolohiya? Mag-subscribe ka. Mga detalye ng maagang pagkakatuklas at hindi komportableng katotohanan. Ang maagang tuklas na pambihira ay nagbibigay ng oras para magmasid. Hyperbolic ang trajectory. Ang bagay ay galing sa labas at hindi konektado sa araw. Ang bilis ay nasa dos dosenang kilometro bawat segundo, isa sa pinakamabilis sa mga interstellar na bisita. Ang laki ay nasa kilometro ang diametro. Pero hindi iyon ang pinakamahalaga. Ipinakita ng mga spectrum ang isa sa pinakakakaibang kombinasyon: maraming carbon monoxide, dalawa, at napakakaunting tubig, 8 beses na mas kaunti kaysa sa tipikal na kometa. Dagdag pa rito, may kakaibang bakas ng nikel na kulang sa bakal. Nikel na walang bakal. Hindi ito ang karaniwang nakikita natin sa mga natural na katawan. Tandaan ang pariralang ito. Ipinapahiwatig ng kimika ang banyagang resipe. Nagsisimula ka nang mag-alala na baka minamanmanan ka na ng mga dayuhan. Kalma lang. Huminga ka at ngayon, hinga palabas. Ito talaga ang nakakakapit, ang kakaibang galaw. May ilang obserbasyon na nagpapakita ng maliliit pero hindi normal na pagbabago sa landas, mga paglihis na hindi kayang ipaliwanag ng grabidad lang. Ang bagay ay kumikilos na parang may kung sino o kung ano na nagtulak dito. Parang pamilyar yan. Ganon din ang inasal ni Oumuamua. Doon lumitaw ang ideya ng solar sail. Ibig sabihin ba nito na layag ang Tatlong-I Atlas? Hindi naman sigurado. Pero nagbibigay ito ng dahilan para magtanong, paano kung ang teknolohiyang ito ay gumagamit ng presyon ng liwanag o ibang hindi tradisyonal na mekanismo ng paggalaw?
Ang nakakagulat na pahayag ng mga siyentipiko ay ang kakayahan nitong magpakita ng refleksyon at ang hugis nito ay pumupukaw ng imahinasyon. Batay sa mga light curve at mga larawan, may mga pahiwatig din ng kakaibang anyo ng pagbaluktot. Ang ibabaw ay hindi umaasal na parang malutong na yelo, kundi parang kumikislap na para bang may kung anong nasa loob, na kahawig ng isang bote ng salamin na puno ng tubig. Pero sa napakalaki at napakalawak na sukat, ito ay kumikislap at nagre-reflect sa ibang paraan kaysa sa inaasahan. Mas madalas itong nangyayari sa mga metal o mga patong. Idagdag mo pa rito ang hinala ng pahaba o patag na hugis base sa pagbabago ng liwanag at makakakuha ka ng sitwasyon kung saan nagsisimula ng magduda ang mga natural na paliwanag. Muli, tanong ni Dima Torsok, ito ba ay katawan o balot? Edad at mga bakas ng pagproseso, pagtatantiya ng edad, bilyong taon, tiyak na mas matanda kaysa sa solar system. Kung artepakto ito, sinaunang teknolohiya ito, milyong beses na mas matanda kaysa atin. Isipin mo, isang mekanismong nakaligtas sa mga bagyo ng kalawakan ay sa wakas lumapit sa atin. Kung ito naman ay isang likas na bagay, dala pa rin nito ang kemikal na bakas ng ibang sistema. Mataas ang carbon monoxide, dalawa kakaibang organikong bakas, nikel. Lahat ng ito ay mukhang mga bakas ng matagal na pagpoproseso o natatanging mga kondisyon ng pagbuo. Muling tanong, sinaunang kapsula ba ito o barko? Narito ang mga argumento pabor dito. Ayon sa bersyon ng siyentipikong mundo, ang hyperbolic na trajektorya ay nagmula sa labas. Hindi na ito lokal. Hindi pangkaraniwan ang chemistry ng carbon monoxide. Dalawa na mas mataas kaysa karaniwan, nikel na walang bakal. Hindi pangkaraniwan. Ang reaksyon sa liwanag at hugis, reflectivity at pagbabago ng liwanag ay nagpapahiwatig ng hindi pantay na patag na estruktura. Hindi normal ang mga paglihis sa galaw. Maaaring ito ay palatandaan ng hindi tipikal na dinamikong puwersa. Layag, aktibong pagbuga, mga maniobra. Kapag pinagsama ang mga argumentong ito, lumalabas na nakakabahala ang larawan. Maaaring ipaliwanag ang bawat elemento bilang natural na proseso o resulta ng pagsukat. Pero kapag pinagsama, nagiging masalimuot silang palaisipan. Maaaring ang mga alien ay lumilipad sa isang sasakyang pangkalawakan, pero maging tapat tayo. Nagkakaisa ang siyentipiko sa paghingi ng ebidensya. Ang mga optical effect ng liwanag ay maaaring dulot ng kamera at atmospheric distortions. Kayang ipaliwanag ng chemistry ang pagbuo sa kakaibang kondisyon. Ang mga pulang duwendeng bituin, mahina ang init at mas tumatagal ang mga carbon monoxide, dalawa na yelo.
Ang mga paglihis sa galaw ay maaaring resulta ng hindi pantay na pagsingaw ng mga gas ng mga jet na hindi pa natin nakikita. Hindi isinasara ng agham ang pinto sa hypothesis ng barko, pero kailangan nito ng mapapatunayang prediksyon. Signal, istruktural na diskretong katangian, matatag na mga maniobra. Habang wala pa ang mga iyon, hypothesis pa rin ito. Pero mahirap tanggalin sa isip. Ano ang dapat gawin at asahan? Ano ang susunod? Mas maraming spektra, mas maraming time series ng liwanag, i-redirect ang mga kasalukuyang probe. Napag-usapan na ang ideya, pero mahirap ito sa technical na aspeto. Posibilidad ng pagkikita sa Jupiter, pagkakataon na baguhin ang trajectory o makakuha ng biglaang aktibidad na magpapaliwanag sa kalikasan ng bagay. Kung may lumitaw na mga radio signal, maaaring ganito ang mga ito. Paulit-ulit ang mga pattern sa liwanag na pagsiklab, hindi na ito hula kundi nakakabahalang palatandaan. At kung makakita tayo ng matatag na mga maniobra na tugma sa pisika ng layag, doon mapupunta sa bagong antas ang usapan. Isang bagay ang malinaw, kailangan nating kumilos ng mas mabilis at mas maingat. Pero aabot ba tayo? Kaya nasa harap natin ngayon ay alinman sa isang napakabihirang interstellar na kapsula o isang sinaunang teknolohiya na sa kung anong paraan ay nakaligtas ng bilyon-bilyong taon at nakarating sa atin. Binago ng Tatlong-I Atlas ang pananaw natin sa kalangitan. Pinipilit niya tayong magtanong ng mga pinaka hindi komportableng tanong. Ano ang mga iyon? Itanong mo at sasagutin ko. Malamang, ito ay isang likas na bato na may kakaibang kasaysayan. O baka naman ito ay isang patay na, palutang-lutang na probe mula sa ibang sibilisasyon. Siguraduhin isulat sa ibaba kung aling bersyon ang sa tingin ninyo ay mas malamang. At paano kung makalikom tayo ng 10,000 likes? Naniniwala ako na kaya ninyong gawin. Yan, tama ba? Dahil ilang beses na natin itong nagawa. At itong mga video na ito ang patunay niyan. Kaya huwag kang mahiyang pindutin ang electronic like sa ilalim ng video na ito. Kapag umabot sa 10,000 ang bilang, ilalabas ang susunod na video kung saan tatalakayin ang posibleng senaryo ng pakikipag-ugnayan sa mga alien. Ano nga ba ang dapat nating ihanda kung sakaling hindi lang ito natural na bisita? O sige, mga tagalupa, hindi pa tapos ang video. May mga napaka-interesante at talagang kamangha-manghang mga episode pa tayong aabangan. Pero para patuloy ko kayong mapasaya gamit ang lahat ng mga tauhan ng kalawakan, kailangan ko ng inyong feedback. Madali lang naman ipahayag yan. Kailangan mo lang maglagay ng electronic na like sa video na ito dahil wala naman tayong ibang klase ng like. At ituloy ang parirala na "alam ko." Sa ganitong paraan, ipapakita nyo na tama ang direksyong tinatahak natin. Huwag kayong maglipat ng channel.